May bibilhin ako guys. Diyan sa Jumbo. Yan o. Panglinis sa bahay. Kasi mura lang dyan guys eh. So, naglakad lang ako ngayon. Ayan. Mula doon. Kasi yung asawa ko nasa trabaho. So, <clears throat> ngayon araw, off ko ngayon guys. So, nilalakad ko na lang. Nagbus ako papunta dito. Pwede ko naman siya lakarin guys. Kaso lang, napagod ako kasi nag <laughs> naglinis ako ng bahay. Oh, ayan. Kunti lang naman guys. Mga twenty minutes lang ang lalakarin. Marami ng tao guys. Oh. So, bili ako ng sa para sa toilet. At saka, uh, ewan ko lang kung anong mabibili ko kasi mura lang dyan. At saka, paminsan-minsan lang ako pumupunta dyan guys. Pag may kailangan talaga. At saka, maramihan. Para at least hindi sayang yung pamasahe. Kasi ang pamasahe guys is two euro and forty cent. So, <laughs> hinihingal na ako guys. Ayan yung view. Hmm. May ginagawang bahay dito oh. Ayan. Hinihingal na ako guys. So, ay hindi pala twenty minutes. Mga five minutes lang pala oh. Kasi yung camera ko, ayan, <laughs> nagbibideo ko is one minute and thirty seconds lang siya guys. Ayan. Malapit na tayo guys. So, up, update ko na lang kayo guys pag nandiyan na ako sa loob. Hinihingal na ako guys. <laughs> Ayan. Malapit na ako guys. <clears throat> Dami ng sasakyan guys oh. Mura lang kasi dito. At saka may mga pang Christmas decor. Lahat. At saka ganda dito guys. Pag every season meron sila. Kaya ano mo talaga dito. Eh, katulad ngayon Christmas season siya guys. So yung mga paninda nila yung nasa loob, Christmas decors. Ayan. Kumpleto sila dyan guys. At saka, kung, saka mura lang. Oh, dami ng tao guys. Mayroon din doon na magbubukas sila sa Jumbo sa may malapit sa tin pinatrab sa tinatrabahoan ko. Pero close pa, parang November yata mag-open. Ayan. Update ko kayo guys pag nasa loob na ako guys. Ayan guys, oh. Dami na oh. Christmas decor guys. Ayan. Marami na siya guys. Christmas decors.
Mura lang kasi siya dito guys. So. Ayun guys, nandito na ako sa bahay. Hindi ko na hindi na ako nag-video guys kasi naparami na yung mga tao sa Jumbo. So, ito yung napamili ko guys, clips. Para pag naglaba ko, <laughs> kinuhaan ko na guys kasi naglaba ako, nilagay ko sa, sa, sa itaas guys. So ito, nabili ko guys. Isang Tupperware para sa <clears throat> para sa mga kutsara namin kasi medyo gusto ko yung may, may takip siya guys. So ito yung nabili ko. Saka gloves para sa toilet kung mag-cleaning. Saka bumili, <laughs> bumili ko ng ayan, para pag may sobra piso-piso, o, di ba guys, mag-ipon. Saka din ito clips, dalawang binigay, binili ko. Saka ito guys, oh, ang cute niya guys, Angel. Para sa Christmas siya guys. Happy New Year. Happy New Year pala nakalagay. Pero okay na siya guys, di ba? Hindi naman siya halata na for Christmas. So, pwede siya uh, decoration forever. Hindi, decoration siya guys. Dun sa ano, kahit wala ng Christmas, di ba guys? Hindi naman siya halata na pang Christmas, oh. Ganda niya guys. Binili ko. one ninety-nine, two euro lang ang isa siya guys. So, dalawang binili ko. four euro. Yan. Saka ito, sa toilet guys. Dalawa, kasi dalawa yung toilet namin. Mayroon kami nito, kaya lang two years na namin ginamit since nang lum- lumipat kami dito sa bahay namin. So, gusto ko siyang palitan ulit ng bago. So, ayan, bumili ako ng dalawa. Para sa pang ano niya. At saka, ay, dalawa pa lang nabili ko. At saka, para sa pagmamap, kutsara, baunan ko. Ayan. Matagal ko na siyang hinanap to guys. Ngayon, nakabili na ako guys. Oh. Para sa kutsara ko. Tsaka pang cleaning din. At saka, yan, sobre. Yan lang guys. Ang nabili ko guys. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi marami ng tao sa Jumbo. Ayan. Yan lang ang nabili ko lang guys. Lahat ng ganito, twenty-three euro ko lang siya nabili guys. So, may kompleto na ako nito. So, okay siya guys.